Good morning, good morning, good morning mga kabay. Good morning sa lahat. Good morning sa mga Bisaya. Yan talaga. Magandang umaga sa lahat. Panibagong araw. Panibagong pagluluto na naman mga kabay ang gagawin natin ngayon, ngayong umaga. At saka ito ay simulan ko na mga kabay. Ito mga kabay, ito yung lulutuin ko ngayon. Ah, isdang bangus. Yan talaga. Ah, lilinisin ko to. Tanggalan ko to ng hasang at saka bituka. Ah, sinadya ko talaga hindi pinapatanggal yung hasang at saka bituka para para sa aso ko. Para may makain din yung aso. Yan mga kabay, ah, simulan ko ng paglinis nito. Okay mga kabay, ah, lilinisin ko na yung isda. Tanggalan ko ng hasang at saka bituka. Okay bay, tapusin ko lang yung paglinis ha. Mga kabay, ito yung lulutuin ko ngayon mga kabay para sa pananghalian. Yan, talagang ito ay maluto o maprito na. Napakasarap nito mga kabay. Matabang mataba talaga mga kabay. Isdang bangus. Yan talaga. Makita mo sa bandang tiyan niya mga, mga kabay, oh. Napakakapal ang ano, taba niya. Yan talaga. Lulutuin ko to mga kabay at saka lagyan ko ng asin at saka magic. Okay na mga kabay. Yan talagang, at saka nahiwa na ito mga kabay. Ah, ready na ito para sa luto na. At saka kung sakaling makabili kayo ng mga bangus mga kabay, sabi nila Yung bangus daw na yung palikpik niya o yung buntot niya kamo, eh, hindi pantay ang haba. Talagang yan, maalat daw yan. Pero kung pantay daw at saka may pagkadilaw yung kulay ng bangus, yan ay talagang hindi siya uh, isdang alat o hindi siya, nasa ano lang siya. Ah, siguro nasa palaisdaan pero malayo sa dagat mga kabay. Kaya nga mga kabay, ah, para malaman nyo kung talagang anong klaseng isda ang bibilhin nyo. Ito ba ay ah, isdang alat o ano, sa palaisdaan lang talaga na malayo sa dagat. Okay bay, ah, lulutuin ko na ito bay.